Ang script na ito ay nagsusuri ng malalim na koneksyon espiritwal sa pagitan ng tao at hayop. Tinatanong kung ang mga hayop ba ay may kaluluwa at kung sila ay makararating sa langit ayon sa pananaw ng Kristiyanismo, at kung ano ang ipinapahayag ng Biblia tungkol sa paksa. Tinutukoy nito ang espiritwal na layunin ng mga hayop sa ating buhay, ang kanilang kakayahang magturo sa atin ng walang kondisyon na pagmamahal, at ang kanilang posibleng papel sa plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Sa buong video, binibigyan ng mga tanong na magpapaisip na lumilikha ng isang pook ng pagmumuni-muni para sa manonood, na may layuning magbigay ng kuryosidad tungkol sa presensya at kahalagahan ng mga hayop sa plano ng Diyos. Naisip mo na ba ang tanong na ito? May kaluluwa ba ang mga hayop? Pupunta ba sila sa langit? Mukhang simpleng tanong, pero hindi ganoon kadali ang sagot. May mga nagsasabing ang mga hayop ay pansamantalang nilalang lamang, nabubuhay, namamatay at nawawala. May iba namang naniniwala na hindi lilikhain ng Diyos ang isang bagay na napakaganda at dalisay kung mawawala lang din ito sa wala. Pero ano ang sinasabi ng Biblia? May malinaw bang talata na nagsasabing saan pupunta ang mga hayop pagkatapos ng buhay na ito? At mas mahalaga, kung mayroong buhay na walang hanggan para sa kanila, ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Ngayon, isipin mo ito. Kung nilikha ng Diyos ang mga hayop at inilagay na sila sa mundo bago pa man likhain ang tao, hindi ba nangangahulugan ito na may espesyal silang layunin? Sa aklat ng Henesis, nilikha muna ng Diyos ang kalangitan, ang lupa, at ang tubig, at bago pa lumitaw si Adan, napuno na ang mundo ng iba't ibang nilalang. Ibig sabihin, bahagi na sila ng plano ng Diyos, bago pa man magkaroon ng sangkatauhan. Kung ganon, bakit maraming naniniwala na wala silang kaluluwa? May malinaw bang pagkakaiba sa espiritual na aspeto ng tao at hayop, o may bagay na hindi pa natin lubos na nauunawaan? At hindi lang yan. Maraming itinuro si Jesus tungkol sa pag-ibig, habag at pag-aalaga sa lahat ng nilikha. Binanggit niya ang mga ibon sa himpapawid, sinabing pinapakain sila ng Diyos at kilala niya ang bawat isa sa kanila. Kung ganoon ang pagmamalasakit ng lumikha, kahit sa maliliit na maya, maiisip mo bang basta na lang niya sila lilimutin sa kawalang hanggan? Tingnan mo ang mata ng isang hayop saglit. Naramdaman mo na bang mayroong kakaiba doon? Isang ningning, isang pagmamahal, isang koneksyon na hindi basta-bastang maipapaliwanag ng agham.
Ito ay dahil may inilagay ang Diyos sa bawat buhay na nilalang. Pero ano nga ba ito? Kung may tiyak na sagot, nasaan ito? Bakit ang daming magkakaibang pananaw tungkol sa kapalaran ng mga hayop? Ano ang totoo at ano ang haka-haka lamang? At ang mas mahalagang tanong, binigyan na ba tayo ng Diyos ng mga palatandaan tungkol dito sa kasulatan, pero hindi lang natin napapansin? Marahil ang katotohanan ay mas malaki pa kaysa sa ating iniisip. At sa tamang oras, magiging malinaw ang lahat. Pumili ka ba ng paboritong hayop mo? Baka aso, pusa, o kahit ibon. Pero naiisip mo ba kung paano ka nakikita ng Diyos sa kanila? Kung pinahahalagahan ng Diyos ang bawat hayop sa mundo, bakit tila wala tayong kasiguraduhan kung may lugar sila sa langit? Kung ang bawat hayop ay nilikha ng Diyos at tinuturing na bahagi ng kanyang magandang plano, paano natin maiintindihan ang kanilang papel sa kanyang plano ng kaligtasan? Hindi ba't mahalaga ito? Tulad ng sinabi ni Jesus tungkol sa mga ibon ng langit, hindi sila kinakailangan magtrabaho upang kumain, ngunit ang Diyos ay nag-aalaga sa kanila. Ang Diyos ay hindi nagtatangi. Kung pinapahalagahan niya ang mga nilalang na ito sa ganitong paraan, bakit hindi dapat tayo magtaka kung paano ito mag-ugnay sa buhay na walang hanggan? Ano ang ibig sabihin nito para sa mga hayop? Ang Diyos ba ay may plano na isama ang mga hayop sa kanyang kaharian? O baka naman may iba pang aspeto ng kanyang plano na hindi natin nauunawaan ng buo? Kung ang kaligtasan ng tao ay tinatalakay sa buong Biblia, baka may nakatago ring mensahe para sa mga hayop. Pwede kayang ang kaluluwa ng mga hayop ay tumulong sa atin sa paghahanap ng mas malalim na pagkaunawa sa pagmamahal ng Diyos? Kaya naman, paano mo itinuturing ang mga hayop sa iyong buhay? Lumikha ba si Diyos ng mga hayop upang maging kasamahan sa ating espiritual na paglalakbay? Kung sila ay nilikha ng Diyos, mayroon ba silang espiritu na maaaring mapabilang sa kanyang walang hanggang plano? Pumunta ka na ba sa isang simbahan at nakakita ng mga larawan ng mga anghel na may kasamang hayop sa kanilang paligid? O baka naman nakakita ka ng mga paboritong hayop na may mga simbolikong kahulugan? Naisip mo na ba kung may spiritual na koneksyon ang mga hayop sa langit? Kung ang Diyos ay lumikha ng mga hayop para magbigay saya at gabay sa ating buhay, hindi kaya may mas malalim na layunin ang kanilang pag-iral sa ating espiritual na paglalakbay? Pwede ba nilang tulungan tayo sa ating pananampalataya at pag-unawa sa Diyos? Marami sa atin ang nakakaranas ng matinding koneksyon sa ating mga alaga, ang pag-ibig, ang kasamahan, ang pag-aalaga. Hindi ba't iyon din ang ipinapakita ng Diyos sa atin?
Ang pagmamahal na walang kondisyon, na hindi humihingi ng kapalit, tulad ng pagmamahal ng isang alaga sa kanyang may-ari. Kaya naman, kung may ganoong uri ng pagmamahal sa mundo, may pagkakataon kaya na ang Diyos ay nais din na ibahagi ito sa atin sa mas malalim na paraan. Kung ang ating alaga ay may malasakit at pagmamahal, hindi kaya ang kanilang kaluluwa ay bahagi ng mas mataas na layunin sa kaharian ng Diyos? Ngunit narito ang isang tanong na mas mahirap sagutin: kung may espiritu ang mga hayop, ano ang papel nila sa buhay na walang hanggan? Mayroon ba silang lugar sa langit? O baka naman may layunin sila na hindi pa natin ganap na nauunawaan? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kanilang kaluluwa? Hindi ba't si Jesus mismo ay nagpakita ng malasakit sa lahat ng nilikha, kaya't hindi ba't nararapat na magbigay tayo ng konsiderasyon sa posibilidad ng espiritual na koneksyon ng mga hayop sa Diyos? Aling aspeto ng ating pananampalataya ang natutunan natin mula sa mga hayop? Ano kaya ang itinuturo nila sa atin tungkol sa tunay na pagmamahal, pagiging tapat, at ang walang katapusang pag-aaruga ng Diyos sa kanyang mga nilalang? Alam mo ba na sa maraming bahagi ng Biblia, makikita natin na ang Diyos ay nagbigay ng tuwa at halaga sa mga hayop? Minsan, ang mga hayop ay ginamit bilang simbolo ng kabanalan at may mga pagkakataon na sila'y isinama sa mga mensahe ng kaligtasan. Paano kaya ito makakaapekto sa ating pananaw tungkol sa kanilang papel sa ating buhay? Kung ang Diyos, sa kanyang karunungan, ay nagbigay ng malasakit at proteksyon sa mga hayop, ano kaya ang ibig sabihin nito para sa ating pananampalataya? Tandaan mo, sa aklat ng Genesis, sinabi ng Diyos na ang lahat ng nilikha ay mabuti. Ang mga hayop ay bahagi ng kagandahan ng ating mundo at tinawag silang mga kaloob ng Diyos para sa atin. Pero, narito ang isang tanong, kung ang mga hayop ay bahagi ng plano ng Diyos para sa atin dito sa lupa, may papel ba sila sa ating buhay na walang hanggan? Pwede kaya nilang maging tagapamagitan ng mensahe ng Diyos sa atin na nagbibigay gabay at pagpapatawad? Pwede rin bang makita natin ang mga hayop bilang bahagi ng ating espiritual na pamilya? Kung ang mga hayop ay nilikha ng Diyos at pinahahalagahan niya sila, bakit natin nakakaligtaan na isama sila sa ating pagninilay-nilay sa buhay na walang hanggan? May posibilidad kayang ang Diyos ay magbigay ng espesyal na lugar sa kanyang kaharian para sa mga nilalang na minahal natin at pinangalagaan sa ating buhay. May mga pagkakataon ba na ang mga hayop ay naging biyaya sa ating espiritual na paglago, nagiging gabay sa ating mga emosyon, at minsan, nagbibigay saya na hindi kayang ipaliwanag? Kung gayon, hindi ba't nararapat na natin silang tignan hindi lamang bilang mga alaga, kundi bilang bahagi ng mas malaking plano ng Diyos? Kung iniisip mo ngayon na baka hindi mo pa ganap na naisip ito, tingnan mo ang mga alaga mo, baka sila'y may mensahe o papel na nais iparating sa iyong relasyon sa Diyos. Kung ganito ang pagmamahal ng Diyos sa kanila, ano kaya ang gustong iparating niya sa atin sa pamamagitan ng ating pagmamahal sa kanila?
Ano kaya ang magiging reaksyon mo kung malaman mong may kasamang hayop sa kaluwalhatian? Isipin mo ito saglit. Habang iniisip mo ang langit, madalas ba na naiisip mo ang mga alaga mo? Kung ang Diyos ay nagsabing magbibigay siya ng bagong buhay at bagong langit, hindi kaya ito ang pagkakataon na ang ating mga hayop ay makikibahagi sa kaligayahang ito? Bakit nga ba natin tinuturing na ang mga alaga ay may espesyal na lugar sa ating puso at buhay? Kung ang kanilang pagmamahal ay purong pagmamahal na walang kondisyon, hindi ba't ito rin ay maaaring ipakita sa langit? Kung pag-isipan natin, si Jesus ay hindi tumanggi sa alinman sa mga nilikha ng Diyos. Ipinakita niya na mahalaga ang lahat ng nilalang sa kanyang plano, mula sa pinakamaliit na nilalang hanggang sa pinakamalaking hayop sa lupa. Kaya, ano ang sinasabi ng mga talata sa Biblia tungkol sa pagiging kabilang ng mga hayop sa plano ng Diyos sa buhay na walang hanggan? Mayroon bang espesyal na lugar sa kanyang kaharian para sa mga ito? O baka naman ito ay isang bagay na mas mataas na layunin na hindi pa natin lubos na nauunawaan? At paano naman ang mga tanong na tumatakbo sa isip mo ngayon, may mga hayop ba sa langit? Kung ang langit ay isang lugar ng walang kapantay na kagalakan, wala kayang puwang para sa mga hayop na nagbigay saya sa atin habang sila'y nandyan sa ating mundo? Kung ang langit ay lugar ng pag-ibig, hindi ba't natural lang na ang mga hayop na naging bahagi ng ating buhay ay maaari ring makibahagi sa kasiyahan ng Diyos? Ipinapakita ng Biblia na si Jesus ay may malasakit sa lahat ng nilikha, at mula sa mga hayop na tinutukoy sa Biblia, maaaring may malalim na mensahe na nais iparating sa atin ang Diyos. Kung tinitingnan natin ang bawat nilalang bilang bahagi ng kanyang plano, hindi ba't natural lang na tanungin kung ang mga hayop ay may kinalaman sa buhay na walang hanggan? Ano kaya ang mangyayari sa kanila sa kaharian ng Diyos? Nisip mo na ba kung paano nakakatulong ang mga hayop sa ating spiritual na buhay? Minsan, ang ating mga alaga ay tila nagbibigay ng hindi masukat na kagalakan at aliw sa ating mga puso. Pwede kaya silang magsilbing paalala ng Diyos sa ating araw-araw na buhay? Kung ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin, may plano kaya siya para sa mga hayop na ito? Pwede kayang ang ating mga alaga ay may papel na higit pa sa pagiging simpleng mga hayop sa ating tahanan? Maraming pagkakataon sa buhay natin na nakakaramdam tayo ng kalungkutan, takot o kalituhan. At hindi ba't ang ating mga alaga ay palaging nandyan, laging handang magbigay ng kanilang pagmamahal at pag-aalaga sa atin? Kung ito ang ipinapakita nilang pagmamahal, hindi ba't ito ay isang pagmumuni-muni ng malasakit ng Diyos sa ating buhay? Kung tayo ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang imahe, bakit hindi natin maisip na pati ang mga hayop ay may bahagi sa pagmamahal ng Diyos sa atin?
Baka sila ang nagiging instrumento ng Diyos upang ipakita ang walang kondisyon na pagmamahal na nararapat din nating ipakita sa iba. Sinasabi ba ng Biblia na ang mga hayop ay bahagi ng plano ng Diyos? Kung titignan natin ang mga nilikha ng Diyos, mapapansin natin na sa lahat ng bagay, mula sa mga pinakamaliit na hayop hanggang sa pinakamalaki, ay may layunin ang Diyos. Kaya tanungin natin ang ating sarili, kung ang ating mga alaga ay may layunin sa ating buhay dito sa lupa, may layunin din kaya sila sa ating buhay na walang hanggan? Kung ang mga hayop ay tapat at hindi humihingi ng kapalit, hindi ba't malalim ang mensahe na nais iparating ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanilang pagmamahal? Pwede bang ang ating mga alaga ay ginagamit ng Diyos upang maging paalala ng kanyang pagmamahal at pagpapatawad? May mga pagkakataon na iniisip natin na ang ating mga hayop ay may espiritual na papel sa ating buhay. Kung ganun, paano natin sisimulan na makita ang kanilang papel, hindi lang bilang alaga, kundi bilang bahagi ng ating espiritual na paglalakbay? Nakatanim sa ating puso ang mga tanong, may mga hayop ba sa langit? Kung ang langit ay isang lugar ng walang katapusang kaligayahan, may puwang kaya para sa mga hayop na nagbigay saya at pagmamahal sa atin sa lupa? Kung magbibigay si Jesus ng buhay na walang hanggan, hindi ba't natural lang na magtaka kung saan sila papunta? Ang mga hayop ay may malasakit sa atin at tila may papel na ginagampanan sa ating buhay. Kaya't kung may langit na puno ng pagmamahal at kagalakan, paano kaya ang papel ng mga hayop doon? Pwede bang ang Diyos ay naglaan ng espesyal na lugar sa kanyang kaharian para sa mga hayop? Bakit hindi natin iniisip na ang Diyos, na lumikha ng lahat ng bagay, ay magbibigay ng bahagi para sa kanyang mga nilikha, pati na ang mga hayop na may malalim na koneksyon sa atin? Kapag iniisip natin ang langit, kadalasan ay tinitingnan natin ito bilang isang lugar ng perpektong kapayapaan at kagalakan. Kung ganito ang kalagayan, hindi ba't isang magandang tanong kung ang mga hayop na tumulong sa atin sa ating spiritual na paglalakbay ay makakasama sa pagdapo ng kaluwalhatian? Pwede kaya nilang maranasan ang walang katapusang kaligayahan ng Diyos kung tinitingnan natin sila bilang mga biyaya na ipinagkaloob ng Diyos sa ating buhay? Sa tuwing nagpapakita sila ng pagmamahal at pagsuporta, baka ito ay paalala ng Diyos na sa langit, lahat ng kanyang nilikha ay mahalaga. Ang mga hayop ay matutulungan tayo sa mga aspeto ng buhay na hindi kayang ibigay ng tao, ang hindi masukat na kaligayahan at masayang presensya na walang kondisyon. Kung ito ang layunin ng Diyos sa kanila sa lupa, bakit hindi natin maisip na may papel din sila sa langit? Ang tanong ay, paano kaya kung ang langit ay isang lugar na puno ng mga nilalang na nagbigay sa atin ng pagmamahal at saya habang sila ay nandyan sa lupa? May mga pagkakataon na nakikita natin sila bilang mga alaga lamang, pero paano kung sila ay may higit pang layunin sa ating espiritual na buhay, pati na rin sa buhay na walang hanggan? Pwede kaya ang mga hayop ay may espiritual na koneksyon sa atin na hindi natin lubos na nauunawaan?
Kung titingnan natin ang kanilang mga mata, makikita natin na tila may isang uri ng ugnayan, isang uri ng koneksyon na malalim at hindi kayang ipaliwanag ng salita. Kung tayo ay may kaluluwa, hindi ba't natural lang na magtanong kung may kaluluwa rin sila? Kung may kaluluwa ang bawat tao, bakit hindi natin maaring isipin na may espiritu rin ang mga hayop na ito, na nagiging bahagi ng ating buhay sa isang mas mataas na plano? Minsan, dumarating ang pagkakataon na nakakaranas tayo ng matinding kalungkutan o pag-aalala, at ang mga hayop ang nagiging sanhi ng ginhawa at kagalakan sa ating mga puso. Pwede kayang may papel sila sa pagpapatawad at pagpapalakas sa ating espiritual na lakbayin? Kung ang Diyos ay may plano para sa ating kaligtasan, maaaring may plano rin siya para sa mga hayop sa ating buhay, mga hayop na nagiging bahagi ng ating pamilya at tinitingnan natin bilang mga kaibigan at katuwang sa buhay. Ang kanilang presensya ay tila isang paalala na ang pagmamahal ay hindi natatapos sa mga tao lamang. Ang mga hayop ba ay may layunin sa ating buhay sa espiritual na aspeto? Hindi ba't minsan ang isang simpleng sulyap ng kanilang mga mata ay nagiging sagot sa ating mga dasal? Kung may kaluluwa ang mga tao, paano kaya ang mga hayop na ito na may kakayahang magbigay ng pagmamahal at malasakit? Pwede bang sila ay bahagi ng plano ng Diyos para sa atin, ang mga hayop na may hindi malirip na ugnayan sa ating kaluluwa? Sa bawat tapat na alaga na nagmamahal, may tanong na dapat sagutin: pwede kayang sa mga hayop na ito, ang Diyos ay nagsasalita sa ating mga puso, gamit ang kanilang kabutihan at walang kondisyon na pagmamahal? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.